Bago tayo magsimula, mag-subscribe ka na at panoorin to hanggang dulo o baka may sumunod sa'yo sa dilim.
Tawagin niyo na lang akong Jonah. Hindi ko talaga akalaing makakapasok ako sa isang baryong matagal nang binura sa mapa. Isang lugar na hindi lang nilalayo ng mga taga-Capiz, kundi pinagdadasalan pa para huwag mapadpad kahit ng anino. Pero sa malas ko, may isang babaeng napadpad doon at ako ang naging saksi kung paanong unti-unting binura ang pagkatao niya ng mga nilalang na hindi dapat umiral. Nangyari ito taong two thousand nineteen. Reporter pa ako noon sa isang maliit na lokal na dyaryo sa Iloilo. Pinapadala ako sa mga feature stories, mga kwento ng kababalaghan, alamat, at mga balitang kakaiba. Yung tipo ng content na pinagtatawanan ng iba, pero binabasa pa rin sa gabi. Isang araw, may natanggap kaming balita mula sa Capiz. Isang dalagang mula sa Maynila raw ang nawawala sa gitna ng isang saradong baryo. Isang lugar na hindi binabanggitan sa mapa at sinasabing pinamumugaran ng mga aswang. Ang pangalan ng baryo, Barangay Kamangyan. Hindi ko alam kung bakit, pero may bumubulong sa akin na ito na ang storya ko, yung kwentong babago sa buhay ko. Ang email ay galing sa isang matandang babae. Walang pangalan, walang detalye kundi tulungan niyo kaming mailabas ang katotohanan. Huwag kayong maniniwala sa mga taga-baryo. May dalagang nawawala. Huling nakita sa may ilog, sila ang may gawa. May nakalakip na picture, larawan ng isang babae, maputi, mahaba ang buhok, naka-denim jacket, may dalang D S L R. May caption, Andrea Mae Ilagan, twenty-four, last seen in Barangay Kamangyan, Capiz. Nag-research ako, walang barangay na Kamangyan sa opisyal na talaan ng Capiz. Pero may isang lugar sa boundary ng Dumarao at Cuartero na binabalot ng gubat at ayon sa ilang mga driver sa terminal, doon yung lugar na kahit hindi baha, mataas ang tubig. Nararamdaman kong dapat kong puntahan to. Mula Iloilo, bumiyahe ako papuntang Cuartero. Pagdating ko sa boundary, saka lang ako pinara ng isang matandang lalaki na may dalang yantok doon sa paanan ng bundok. Bakit ka pupunta diyan? Tanong niya habang nakatingin sa likod ko, hindi sa mukha ko. Mag-i-interview lang po tungkol sa nawawalang turista. Hindi turista ang nawawala, kaluluwa ang sinisingil.
Hindi ko siya pinansin. Pinilit kong ngumiti at naglakad paakyat. Sa bawat hakbang, parang mas lumalamig kahit tirik ang araw. Tahimik ang paligid. Ni ibon, ni kuliglig, walang tunog. Para bang nilunok ako ng lugar. Pagdating ko sa baryo, napansin ko agad na walang signal, walang poste ng kuryente. Lahat ng bahay gawa sa kahoy at pawid, pero malilinis. Masyadong malinis. Parang hindi baryo, parang set ng isang pelikula. Una kong nakausap si Lola Epang. Siya ang midwife daw sa lugar. Pero nang tinanong ko kung may naaksidenteng dalaga, bigla siyang natahimik. Ay, wala. Baka naligaw lang yon sa ibang baryo. Dito, walang bisita. Nakita ko sa mata niya, may tinatago siya. Hindi lang takot, kundi parang kasalanan. Paglalakad ko, may isang batang babae na humila sa laylayan ng pantalon ko. Bulong niya, yung babae nasa likod ng ilog, pero wag kang pupunta doon sa gabi. Saan eksaktong ilog? Tanong ko. Tatawid ka sa tulay na kawayan, tapos kanan. Pero may bantay doon, may nagbabantay sa gabi. Alas singko ng hapon, sinadyang kong hanapin ang sinasabing tulay. Wala itong poste. Payat, lumang kawayan at kapag tinapakan mo, parang maririnig mo ang alingawngaw ng buong baryo. Sa kabilang dulo, may maliit na kubo. Doon ako nagtago habang palalim ang gabi. Gusto kong patunayan na may tinatago ang mga taga-baryo. Alas dose ng gabi, may narinig akong hikbi. Tiningnan ko sa dulo ng tulay. May babae, nakaupo, yakap ang tuhod. Siya yung nasa larawan. Andrea, hindi siya lumingon. Pero nagsalita siya, mahinang mahina. Huwag mo akong tatawirin. Bakit? Hindi na ako tao. At bago ko pa siya malapitan, may isang nilalang ang lumabas mula sa puno sa gilid ng ilog. Parang tao pero hindi. Baliktad ang mga paa. Mata niyang mapupula at lumilipad-lipad ang anino niya sa lupa. Napaatras ako pero hindi niya ako inatake. Tumayo lang siya sa likod ni Andrea. Tumingin sa akin. Tapos ngumiti. Pagbalik ko kina Lola Epang, bigla silang nagtipon sa gitna ng baryo. Parang may pulong. Lahat may hawak na puting kandila. Walang nagsasalita. Lahat nakatingin sa akin. Sino siya? Tanong ng isang lalaki. Hindi siya taga rito. Bumalik ka kung saan ka galing, sabat ng matanda. Hindi ko kayo papayagan. May nawawala at alam kong nandito siya. Tumahimik ulit. Saka may babaeng lumapit. Boses niya ay kilala ko. Hindi ako nawawala. Buhay ako.
Si Andrea. Pero hindi na siya yung nakita ko sa tulay. Malinis ang damit, ayos ang buhok, pero wala siyang anino. Nang tumambad si Andrea sa harap ko, isang bahagi ng utak ko ang sumigaw ng, hindi na yan ang Andrea na nasa litrato. Pero tinakpan iyon ng isa pang bahagi ng isip ko na nagsasabing baka na-trauma lang siya. Baka may paliwanag. Baka may mas logical na dahilan kung bakit walang anino ang taong nasa harap ko. Diyos ko, bulong ko, hindi ko alam kung para sa kanya o para sa sarili ko. Ngumiti si Andrea. Isang ngiting hindi umaabot sa mata. Isang ngiting malamig, walang laman. Bakit mo ako hinahanap? Tanong niya. Hinanap ka ng pamilya mo. Tatlong linggo ka nang nawawala. Hindi ako nawala. Nilingon niya ang mga taga-baryo. Dito ako, kasama nila. Napatingin ako sa paligid. Si Lola Epang, mga kabataan, matatanda. Lahat sila'y nakatayo. Hindi nagsasalita, hindi gumagalaw. Parang mga rebulto ng mga multong saksi. Lapit siya sa akin. Umuwi ka na, Jonah. Nung gabing yon, inihatid nila ako sa isang lumang bahay panuluyan. Ang tanging guest house raw sa baryo. Gawa sa lumang kahoy, mabigat ang hangin sa loob. Wala man lang electric fan, pero ang lamig parang may aircon na galing sa ilalim ng lupa. Pagpasok ko sa kwarto, may nakita akong ukit sa pader. Magtungo ka sa puno. Doon ang tunay na katawan. Agad akong kinilabutan. May sumulat sa dingding gamit ang parang uling, hindi tinta. At hindi ito luma, sariwa pa ang tapik ng kamay. Amoy pa ang abo. Lumabas ako. Wala nang ilaw sa paligid. Bitbit ko ang flashlight at pocket recorder ko. Ang plano ko, i-record ang paligid, makuha ang tunog ng gabi, kung meron man. Pero ilang minuto akong naglalakad at wala akong narinig. Kahit yabag ko, hindi tumatama ang tunog sa recorder. Para akong lumulutang. Hanggang sa nakita ko ang punong tinutukoy sa sulat. Isang lumang balete na tila mas matanda pa sa baryo. May kulubot ang balat ng kahoy, parang may mukha. Sa ugat nito may nakausli. Diyos ko, isang kamera. Kamera ni Andrea May Ilagan. May dugo sa strap. At may nakadikit na papel sa likod. Kinunan ko sila. Alam kong hindi sila tao. Mabilis kong hinugot ang memory card. Bumalik ako sa bahay panuluyan. Kinuha ang luma kong laptop. Sinaksak ko ang card. May limang video file. Lahat nakadate ilang araw bago siya mawala. Pinanood ko ang una. Video one. Si Andrea nakatayo sa gitna ng baryo. Araw. Masayahin pa siya. Kinukuhanan niya ng video ang mga tao. Ang bait ng mga taga rito, sigaw niya sa kamera.
Tahimik pero parang may itinatago. Hmm. Video two, gabi. Siya lang mag-isa. Naririnig ang iyak ng hayop. Pero sa dulo ng clip, may makikita kang babae na gumagapang sa bubong. Mahaba ang braso, tila nabaluktot sa maling direksyon. Puting-puti ang balat, parang sinipsip ng buwan. Video three, puno, ilog, umaga. Nakangiti si Andrea pero nanginginig ang kamay. Alas tres ng umaga, may narinig akong tunog ng sanggol. Pagtingin ko sa bintana, may babae roon. Nakadapa sa kisame. Nakanganga, wala siyang mata. Video four, siya, umiiyak. Hindi na ako makalabas. Hindi nila ako pinapalabas. Sinubukan ko pero pagdating ko sa tulay, may humarang sa akin. Hindi ko maipaliwanag kung anong nilalang yon. Parang tao pero hindi gumagalaw gaya ng tao. Ang balat niya, kulay abong manilaw, parang pinatuyo sa araw pero walang sugat. Hindi ito nagsalita, hindi rin lumakad. Pero napunta siya sa harapan ko nang hindi ko namamalayan. Tiningnan lang ako. Doon ko naisip, baka yan na yung sinasabi nilang hindi dapat pinapangalanan. Baka yan na yung tinatawag nilang taga-ibang anino. Video five, walang video. Tunog lang, isang babaeng tinig na sumisigaw. Ayoko na, ibalik niyo ang katawan ko. Kinabukasan, nagkunwari akong aalis. Nagpaalam ako kay Lola Epang, pero ang totoo, bumalik ako sa balete. Sa paanan nito, may bagong hukay. Hinukay ko. Ilang sandali pa, naamoy ko na ang malansang singaw ng patay. Doon, nakalibing si Andrea. Yung totoong Andrea, nakasuot pa ng jacket. May sugat sa dibdib. Parang kinayod mula loob. Pero ang mas malala, sa dibdib niya, may nakasulat na ukit sa laman mismo. Inang lahi, katawan ng hinirang. Biglang lumamig ang paligid. May yapak sa paligid ko, mga paa na baliktad, mga nilalang na hindi na nagtago. Narinig ko ang tunog ng mga pakpak, basang balat na pumapagaspas sa dilim. Tumakbo ako. Hindi ko na dinala ang laptop. Nabitawan ko ang kamera. Ang mahalaga, makaalis ako. Pagdating ko sa paanan ng bundok, nakita ko ulit ang matandang lalaki na may yantok. Sabi ko na sa'yo, kaluluwa ang sinisingil doon. Sila, sila'y mga aswang. Buong baryo. Hindi lang aswang, kayo ang tinatawag nilang alay. Wala nang email, wala nang record ng sulat. Nagtanong ako sa mga kaibigan kong taga-media, hindi nila maalala ang case ni Andrea. Pati mga litrato niya sa internet, nabura.
Pero ang pinakakakilakilabot, sa inbox ko, may bagong email. Walang subject, walang laman, maliban sa isang larawan. Larawan ko, kinunan sa loob ng baryo. At sa likod ko nakatayo si Andrea. Walang anino. Hanggang ngayon, hindi na ako bumabalik sa Capiz. Hindi ko na rin matunton ang Barangay Kamangyan sa Google Maps. Parang hindi na siya umiral. Pero tuwing gabi, sa tuwing dadaan ako sa mga baryong walang ilaw, sa mga gilid ng daan kung saan kumakaway ang mga punong tila may mata, nararamdaman kong may nakatingin. Minsan, naaamoy ko pa ang kamangyan. Parang may lamay. Pero alam ko, hindi bangkay ang nilalamayan nila. Kaluluwa. Kaluluwa ng mga alay. Kung sakaling mapadpad ka sa Capiz at may lokal na sabihin, huwag ka nang dumiretso pa. Makinig ka. Hindi lahat ng baryo ay para sa tao. Minsan, may mga lugar na ang naghihintay sa'yo. Hindi mo na matatawag na buhay.